Welcome to my channel. This channel is about OFW life and goals. My name is LORY, isa pong caregiver dito sa bansang Israel. Hello ka-OFW, genocide ba ang tawag sa ginagawa ng Israel sa Gaza? Genocide, ibig sabihin, yung pagpupuksa o pagpatay sa isang nasyon o lahi. Genocide ba ang tawag kung saan nagpalipad ang mga IDF ng milyon-milyong leaflets sa mga Palestina bilang babala na bobombahin nila yung North at dapat silang lumikas sa South? Genocide ba ang tawag kung saan tatawag ang IDF sa isang sibilyan na bibigyan siya ng babala na bobombahin ang building kung saan siya nakatira? Genocide ba ang tawag kung saan nagbibigay ng babala ang IDF bago nila bombahin ang isang lugar? Ito, hindi ba genocide yan? Noong last Saturday night lang yan. Ang dami, no? Palagay nyo, buhay pa kami kung walang Iron Dome? Imagine, sa October 7 lang, one day lang yun ah, 5,000 rockets ang pinalipad ng mga Hamas sa Israel. Kung walang Iron Dome, ano na ang Israel? Abo na siguro. Wala na ang Israel. Sinasabi nyo genocide ang ginagawa ng Israel sa Gaza kasi nakakakita kayo ng mga namamatay. Nababalitaan na may mga namamatay. Kung totoo yung bilang ng namamatay kasi hawak ng Hamas ang health ministry ng Gaza. Dahil ba sa Israel walang namamatay, walang mga casualties, kaya hindi genocide ang ginagawa ng Hamas? Wala kayo dito sa Israel kaya hindi nyo alam. Kaya sabi ko nga sa inyo eh, mag-apply kayo dito. Subukan nyo makipagtrabaho sa mga Hudyo. Yun lang, sana bago nyo sabihin yung genocide, tingnan nyo muna kung anong ibig sabihin nito. Kaya sa mga pro-Hamas, pro-Palestine, pro-Israel, i-like nyo na lang yung video ko ah. Tapos mag-subscribe na rin kayo sa channel ko. Yun lang, God bless. Ingat tayong lahat. Bye-bye.